Okay. Isang mariing maligayang Pasko po ang aking pasalubong dito sa St. Joseph, Barangay Tabi, Guiguinto, Bulacan, Place of Mother Paring. Ang pagbati ko pong ito sa inyo ay hindi ko makakalimutan. Itanong niyo po sa akin kung bakit. May maganda po akong dalang balita sa mga tao sa buong sandaigdigan at lalong-lalo na sa mahal na bansang Pilipinas. Ang aking pong pagdaiti sa inyo ay wala na muna tayong pag-uusapan sa karamdaman. Kundi tayo po ay sasalubong sa magandang biyaya ng Diyos. Ang ating pong gagawin ngayon ay halos puro pagbabago. Ang hahanapin po natin ngayon ay ang daan ng Diyos sa kanyang kalalagyan para po tayo ay makarating sa langit paraiso. Ang tangi ko pong masasabi sa ngayon, ang nagdaan ay nakatapos na at lumipas na. Ngayon po ang ating pong tatalakayin ang magandang daan sa landas ng Diyos para po tayo ay makarating sa tuwid at tagumpay. Kaya ko po nasabi ito sa aking naging karanasan. Kung sakali po't magbibigay ako ng kaprasong letra, noong ako po'y kasalukuyang gumaganap at ako'y tinawagan ng ating mahal na Panginoon sa pamamagitan po ng pag-witness ng ating highest Father, na binigyan niya po ako ng pagtulog ng 4 na gabi at 5 araw. Binigyan din po ako ng mahal na Panginoon na 15 beses ipinako sa krus. Ito pong lahat na ito, tiniis ko. Babali-baliktad po ako sa lahat ng aking ginampanan. Pero ngayon po, nakangiti po ako sa inyo. Happy po ako. Ang hindi ko lang po makakalimutan, ang sign sa akin. Ang ibig sabihin po pala, ang sasabihin ko sa inyo, kung may pasimula ay may wakas. Kung mayroong pagsikat, ay may paglubog. Ang akin pong tinatawagan dito, ay ang mga new generation. Kasi kinakailangan po sila gumising, mamulat, ayusin nila ang mga bagay-bagay. Huwag po sila lulugar sa mali. Kasi new generation, mapalad kayo. Itanong niyo sa akin kung bakit. Heto ang Mother Paring. Heto ang Lola Mother Paring ng Bulacan. Nangungusap sa inyo, dumalaw para magbigay ng senyas sa araw ng Pasko, buhay ng tao na hindi makakalimutan. Ang aking sasabihin sa inyo sa araw na ito, ngayon pa lang kayo sisibol, sisikat. Eh kapag kayo ay gumawa ng mali, hindi kayo sisikat. Lubog agad. Pero ngayon, nanginginig ang Mother Paring, nagbabalita ng napakagagandang salita. Alalahanin niyo, mga new generation, nananawagan ako sa inyo. Ang Mother Paring ng Bulacan, ha?
Wala nang pangalawa, iisa lang ito. Nakangiti sa inyo para lagi kayong gisingin, pagsabihan, umayos kayo ng pwesto, desisyon, gagawin, pag-aaral, ha? Matuwid. Huwag kayong patatangay sa mali. Kasi pag mali ang inyong gawa, wala na. Mahirap nang magpasikat. Ngayon, kung kayo ay sikat na, sikat pa lang nakapraso, eh ito dahan-dahan sisikat hanggang sa tumaas. Ngayon, kaya ako proud magsalita sa inyo, hindi ko akalain sa piti ng aking buhay ang ganitong kasaysayan. Hindi ako mayabang. Hindi sa pamamagitan ng pinansyal ang aking ipinanalo, kundi yung hand gift of God sa akin sa milagro. Kaya ang pagbati kong ito, eh tunay namang isang aral sa lahat, sa nag-aral, sa hindi nag-aral, sa mga negosyante, ha? At lalo-lalo na sa mga artista. Mag-follow up kayo ngayon. Ha? Ang number one yung gagawin ganito. Simple lang. Kasi pag kayo agad mayabang, hindi kayo mag-i-improve. Eh tanong niyo ulit sa akin bakit? Eh kasi wala ka pang nagagawin, napakayabang niyo na. Kaya itong aking bibig na ibinigay ng ating mahal na Panginoon sa Bataan, eh tunay namang malalim, makahulugan. Dahil ngayon ay magpapasko, isesenyas ng mahal na Panginoon ang lahat ng bagay. Kaya ang aking pagmamahal at pagnanawagan sa buong sandaigdigan, lalong-lalo na sa mahal na bansang Pilipinas, at lalong-lalo na ang lahat ng namumuno, ha? Kinakailangan ito'y isa puso ninyo, isa katuparan ang inyong pagkaupo. Dahil ito, weather-weather lamang. Kaya ako'y sumigaw, tapusin niyo ang inyong trabaho para kayo maging karapat-dapat. Hindi sa tao, kundi yung ibinigay ng Diyos na pasa ninyo ang magandang trabaho. Hindi yung ginawa ninyo na upo kayo, porma lang kayo ng porma. Ha? Hindi tama yan. Kaya ang pananawagan kong ito sa lahat ng nasa obligasyon, ha? Kataas-taasan, justice, government, lahat na. Hindi ko na iisa-isa sa inyo. Marahil naiintindihan nyo ang aking bisa at kahulugan na ginagampanan sa araw-araw. Pero wala tayong magagawa. Sa unang estilo ng aking buhay, ang tinuklas kong lahat na ipinaliwanag ko sa inyo ay tungkol sa panggagamot. Ngunit, nagagalak din akong ibalita sa inyo. Nagtagumpay din ang mahal na Panginoon sa ipinagkatiwala nila sa akin. Nakikita nyo, nararamdaman nyo, hindi ko na sasabihin isa-isa para maintindihan nyo ang lahat.
Sa kabila ng aking ipinasalubong na pagbati sa lahat ng tao, ha? Kung sakalit may tatamaan, ha? Mag-iingat kayo. Saan? Sa tawag ng pag-ibig. Nasa libro, ang pag-ibig ay 25 hanggang 75, 75. Pero ang sagot ko sa inyo, lumagay kayo sa regular. Maging simple kayo. Humanap kayo ng tunay sukli, tunay karapat-dapat. Huwag kayong pabigla-bigla. At huwag kayong makuha sa agnas ng maningning na ganda. Lumagay kayo sa karapat-dapat. Simple, ayos, mapagtiis, mapagkakatiwalaan. Ito ang bunga ng buhay na aking inatid sa inyo na hindi niyo sukat akalain. Mother Paring ng Bulacan. Ha? Mother Paring ng Bulacan. Ngayon ay nakatayo rito sa St. Joseph Chapel. Ngayon at magpakailanman, hindi ninyo makakalimutan. Ang aking dasal na ibibigay sa inyo, kapraso lang. Ito na. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Liwanag ng Espiritu Santo. Amen. Ama naming nasa langit, kami pong lahat ay naririto sa ibabaw ng mundo. Puro po kami may problema. Puro po kami may katanungan. Ang mabigat po nito ay ang aming karamdaman sa pamilya. Sana po, buksan niyo kami ng kagalingan. Alam namin, mahal na Panginoon, sa araw ng Pasko, hindi mo po kami kayang tiisin. Basta po kami kumatok. Naniniwala po kami, ano man ang aming karamdaman, kayang-kayang gumaling dahil kami po'y nananawagan sa inyo. Kaya kung ako man po si Mother Paring, kahit na gabi na, ako po ay tumayo. Ang ibig ko po sabihin, hinabol ko po ang araw na ito. Kung bukas po ako mag-Facebook, wala na pong binatbat. Eh, eto po ang kasabihan. Huli man daw at magaling ay nahayahabol pa rin. Kaya ang Mother Paring ng Bulacan, kakanta ngayon. Hindi ko lang po alam kung ano ang tumbok at ano ang istorya at kahulugan ng aking aawitin. Mga kasama, pumalakpak naman kayo dyan. Eto na po. Kasi po, Pasko na ngayon. Hindi ko na po ulitin ang Pasko dahil po ang aking pong pangangaral ay kay ganda. Ito na po ang kanta ko. Diyos ko po. Kung ano man po ang lumabas sa letra, bahala na kayo. Huwag niyo akong hahatulan. Kasi ang dumarayo sa aking lugar. Napakarami ko na pong luhang pinagtiisan. Marami na po akong pagtitiis. Kaya nga po ang sinabi ko sa nagpapagamot ngayon, ha, sa susunod, ewan ko lang kung ako pa eh makagagalaw. Eh, kinakailangan po yang salitang areglado, ayos. Kumbaga sa isang pintor, kapag ikaw ay magpipintor, May dala kang brutsa. Hindi ang dala ng brutsa ay balbas. Brutsa para may gamitan. Palakpakan niyo naman at nalilito ako sa aking kanta. Ito na po kanta ko. Diyos ko po. At ngayon, Ama, ay pakinggan ang lihim ng aking buhay. Ako po'y sadya at nagtapat sa inyo pong kinalalagyan. At lagi po ako'y nagdarasal sa aking hirang na buhay. Kayo na po ang siya nahahawak sa lahat ng aking lugar. Lalo sa paniniwala, ako po ay nananawagan. At ang una at numero uno, ang dasal ang kailangan. Ang yabang ay inyong bitiwan, ang porma at kayabangan. Huwag kayong mangungusap ng masama nang di kayo mapintasan. Ngayong narinig niyo ang awit ng isang milagro, narinig niyo ang paramdam na dapat niyo maintindihan. Ako'y lunay laging nagbabantay sa mga taong naririto. Dahil ang lugar po na ito'y sadya, ang gamutan ay narito. Ngayong narinig niyo, sana'y inyong pakinggan at tunay na linaw, Mother Paring ng Bulacan, kayo'y sadya niyang inawitan, sana kayo'y matauhan. At ang hindi ninyo malilimot, ang wagas kong pagmamahal. Ngayong narinig niyo, ang puso ko ay narito. Hinugot ko sa tao, ipinarating ko rin din sa inyo. Ngayon ako ay naririto, malinis na ang budhi ko. Tunay na hindi niyo malilimot, pagmamahal ng milagro. At ako'y nananawagan sa aking mga kasangkapan. Dahil kayo ay napunta sa akin, sadya nyo kung tinignan. Ang akin sa inyo ay paganti, ang pagpapa yung may ganda. Hindi ninyo sukat akalain, ang premyo'y aking makuha. Ako'y nagtatapat, ito'y dapat niyong malaman. Ang babaeng Bulacan, sa inyo'y laging nagdarasal. Kaya kung sakalit ako'y mahal niyo, kayo rin din ay mahal ko. Di ko kayo malilimot dito, yayakapin ko ng todo. Palakpakan mo kayo dyan.
Ngayong narinig niyo ang hiwaga pala ng buhay, ang magandang samahan sa buhay ng pagmamahal, ito pala'y sadyang nakapunla sa puso ng bawat isa. Kaya kayong mga sa araw ng Pasko, dumalaw sa mga premyo. Kaya lang di ko malilimutan ang pangangaral bigay ng Maykapal. Hinabol ko at isinigaw ko, sana naman ay bawasan. Kung kayo'y merong asawa at kasal kayo sa lugar, hanggang sa kabilang buhay sadya, asawa sa kalangitan. Palakpak! Ngayon narinig niyo ang biyaya ng Maykapal, di ninyo malilimot. Ngayon at magpakailan pa man, lagi ninyong tatawagan, ang Diyos ngayon ay naririto. Kaya ako ay nakangiti sa inyo, parang bata sa harap nyo. Namamasko ako sa inyo. Sana ang iganti nyo ay yung pagmamahal sa kapwa-tao. Kaya ako'y magpapaalam na muna sa aking kinalagyan. Marahil mabalik uli ako sa New Year. Salamat sa inyong lahat. Halika dito. Salamat sa inyong lahat na ngayon ko masasabi na kapag kayo tunay na may pagsisikap, may tagumpay. Kaya itong aking aral sa mamamayang Pilipino, sa sandaigdigan, mahal ko kayong lahat. Kamay. Mahal ko kayong lahat. Hindi niyo makalilimutan ang babaeng Bulacan. 15 beses babaeng pinako sa krus, binigyan ng eksamen, ibinurol ng 4 na gabi at 5 na araw. Bye-bye!